Habang nagja-jogging nga tayo guys dito, nakita natin yung bagong tapon ng basura. Nakakabwisit lang. Isipin mo yun guys. Bawat araw may naka-schedule dito gumagawa para maglinis yung mga tupad. Pero grabe naman, araw-araw may laging basurang bago. Eto, bagong tapon na naman to guys. Di ba? Nakakairita, nakakagalit pa. Ganun ka-iresponsable yung mga tao dito sa Camarines Norte. Tapon lang ng tapon ng basura. Pero bukod pa dyan guys, meron pa mga basura na nakatambak dyan sa ilang mga puno na yan na hindi pa nga nalilinis. Tapos may bagong tapon na naman. Di ba nakakabwisit? Eto guys, pakita ko pa sa inyo yung mga hindi pa nalilinis dito sa bahaging to. Dito tinatambak yung mga basura na kung saan tinatapon ng mga kung sino-sino mga walang responsable, napaka-iresponsable mga tao dito sa Camarines Norte. Hindi natin alam kung sa bayan ng Mercedes o bayan ng Daet ang mga basura nanggagaling dito kasi hindi mo alam kung ano yung pinanggalingan talaga. Ito guys. Ayan guys, oh, di ba? Dito guys, sa kasulok-sulukan yan, marami dyan mga basura tinatapon, mga nakasako-sako. Nako, mahiya naman kayo. Mga balasubas kayo talaga dito sa Boulevard. Talaga grabe talaga mga Pilipino.